Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Kyrie Irvin M. Sarita mula po sa ikaapat na baitang Pangkat Isa. Sa araw na ito ay pagdiriwang po natin ang Buwan ng Wika. At ngayon, ako po ay magtutula sa inyong harapan. Ang wikang Filipino, susi sa pagkakaisa at pag-unlad. Ang wikang Nippongo ay para sa Hapon. Ang wikang Mandarin ay sa mga Intsik. Ang wikang Espanyol ay sa Meksikano at Kastila. At ang Filipino ay sa mga Pilipino. Sa bawat lahi ay may nakatalaga mga wikang gamit sa kanilang pagkakaisa. Itong wika ang susi sa pagbubuklod ng diwa upang marating ang maliwanag na pag-asa. Gamitin ang Filipino sa ating pagkakaunawa. Wala itong pagkiling kahit karaniwan. Pundasyon ay iba't ibang wika at wikain sa bansa. Patuloy na pinaunlad para gamitin ng madla. Nang dahil sa wika, itinakwil ang pagkaalipin ng mga dayuhang sumakop sa atin. Iminulat tayo ng wika sa kanilang pangit na hangarin. Kung kaya't sumiklab ang makabayang damdamin. Ang wikang Filipino ay isa sa dahilan ng ang Pilipino ay magmartsa sa daan upang batikusin ang tiwaling pamunuan. Sa EDSA, gamit ang wika, tayo'y nanindigan. Ganyan ang kapangyarihan ng wikang Filipino. Ginigising ang isipan at puso ng Pilipino upang magbuklod at magsama-sama. Labanan ang hirap, pighati at pagdurusa. Salamat po sa inyong pakikinig.